Supposedly, about twenty-four to forty-eight hours. Oo. Para ma- malaman natin kung buto talaga yun ng tao o hindi. Nung nandun kami, uh, nandun ang D O J, C I D G at P N P, ah sorry, at ang Coast Guard, meron ding isang team ng C I D G na nasa shoreline, no? Um, tapos habang hinihintay kami, dahil nanggaling pa kami ng Talisay papuntang Laurel, um, nag-ungkat-ungkat lang sila dun sa mismong area kasi yun po yung tinuro din ng informant natin bilang jump-off point ng mga suspects natin kung saan sila tumuloy para ihulog na yung mga uh, katawan, no? So habang nandun kami sa, sa tubig, biglang may tumawag po na taga C I D G na nandun sa shoreline at sinabing positive na may isang sako na retrieve malapit doon, at nung binuksan nila, may buto nga. So ang ginawa po natin, ang Coast Guard nag-supply ng isang rubber boat para ma- makita na namin yung buto na yon. At nung nakita namin, upon first look, no, mukha naman talaga siyang buto. But we did not want to, um, to, to say anything yet until ma-validate talaga namin na human remains yon. So ang ginawa natin, hinintay muna natin ang Chief of Police ng Laurel na magsabi na buto nga talaga siya. And he released a statement saying that it does appear to be the, the bones of a human person. At dun lang tayo nag-confirm na meron nga tayo nakita doon. Again, this is still um, up for validation. We have no we have uh, no information on the identity of the person. Um, this will be subjected to a D N A test as mentioned already in our, um, in our statement. Um, the D N A matching is actually underway. Kumbaga, ang gagawin po natin, kukunan natin ng D N A samples ang mga kamag-anak ng mga um, nawawala at ima-match ho natin yan sa mga D N A na nakikita, ma-, makikita natin sa mga mahanap natin kung sakali.
Kung hindi man po na tumugma sa D N A testing?
Magandang tanong yan. Actually, uh, we will be, if ever, step one, ma-certify natin na human remains siya. Um, pero step two, hindi siya tumugma doon sa D N A ng mga kamag-anak ng mga nawawala. Then we have just opened a completely new case. Dahil, syempre, tao pa rin yun. At uh, kung hindi natin masasabi na um, kaugnay siya dito sa kasong ito, then malamang kasama siya sa ibang kaso.
Uh, we, we are very surprised at that uh, development dahil alam nyo, kahapon, ano lang talaga dapat yun eh, initial assessment, initial site assessment lang. Pero yun nga, um, dahil napaka babaw nung area na yun at um, na, na chance upon ng isang C I D G operative, we also had to make sure that we we investigated on that on those ano on those bones.